yung akin namang pong original na pakay ay expose ang sapilitang pagpapakasal sa mga menor de edad, clear acts of sexual violence. I wish for this, our committees to hear the testimony of one Elias Chloe na ikikwento kung paano siya kinulong kasama ang lalaking pinili na maging asawa niya para sila ay mapilitang magdalik. Mr. Chair, gaya niyo po, gusto ko po na magtatapos ang hearing na ito. Hindi lang na haharap sa batas ang mga may sala, kundi matiyak natin bilang Senado na hindi mapapabayaan ang mga miyembro at dating miyembro ng kultong ito. So Mr. Chair, the minor witness, Elias Chloe, for the record, is under the custody and protection of the DSWD, which is now with her as she testifies. Yo po niya. Ako si Chloe, 15 years old o isa ko ka member sa Bayanian Services Incorporated, karon gitawag ng Omega de Salonera. Ninaog ko itong June 2022 tungod kay Usa ko sa minor na gipugos o minjo ni Sr. Aguila nga among gituuhan o ginoo. Sa akong pagkabata, 13 years old, giparisan kong 21 years old, nga sa akong kabubuton. Pagka minjo na ako, ning hanjo ko sa ginikanan nga, ipabuwag ko kay dili ko ganahan pa maminjo kay gusto ko may eskwila. Pero, iingog akong nanay nga, kani ang kinahanglan gadyo ta sunod kay mamay sugo sa atong Ginoo uway na nila ay makapabuwag kung maura ag kamatajon mo tong ko ako sa but sa giwati nga anak de di dapat ag ilang pagtuo sa Ginoo nga bisag ako nga ingon ani dapat gadyo sila nga motuo kay Ginoo lagi kuno Motong panahon nga gibutan ko sa bahay ni Lang Jerens og si Just Lucky nga nakuha na ba kuno ko or nakigsex na ba kuno nag lucky Unja ni nga maglaki nga waya pa kuno. O tong giing lang si nga Naman waya pa man ninjo kuha mga gagmay ra man ang inyong asawa. Usa pa authorized nga ninjo na, na ripon kay inyo na mga asawa. Dai panahon nga gilakan miss puerto kay gusto gadyo nilang nga kuhaon na ma maka sex na nag lucky. Unja dito nga timing hila ko unja. Kay ngan ko marip ko adto pero madugay ni kay aglaki. Ning kuan nga inhilak pud si Jan mo tanan si Jan unsa ko ni Jang sa nganong way dili ko na kumusugot, kung giingnan nga dili pa ko gusto mamindyo og ikaw may gusto nang mawa kay nga gud gusto makahuman ko giskwela sa mga ginikalan nga napa din ha unta mo lugsong na mo kay di ko gusto nga magihan sa akong manghod ag nagihan na ho gusto ko nga makahuman sila giskwela gusto ko nga na sila gradu gusto ko nga magupanta pero dili diya ha? Gusto ko nga, muari na mo na ako. kaya na tadi ang mag-uban. Huwag ka, ma umaon din na. Chloe? Sige, okay lang. Take your time. Sorry ah. Okay lang po. Eh. Okay, salamat ka Chloe Chloe. Kinoconfirm mo ba na ikaw yung nasa video na ipinakita namin ngayon? Yes po, Senator. Okay. Tapos, uh, pinaninindigan mo ba yung sinabi mo doon at yung kwentong sinabi mo doon. Opo. Okay. So ikaw ay kinulong at pinipilit ka noon na mag makipagtalik. Tama ba 'yon? Yes, for Okay. Pwede mo bang i-describe yung kulungan? Kung saan ka ikinulong at saan ka pinipilit makipagtalik? Ano? Uh, Uh, may inutusan po kasi si, na ano, si Janet Ahok na isang minor ka. Sabay ko pong kinasal. Pinuntahan po ako sa bahay nun kasi sabi niya may bisita daw tas tutulong kami sa paglilinis or paghahanda dun sa bahay nila. So, sumama po ako dun. Pagpunta ko, pinapasok kami sa isang kwarto tas dun po sinabi nilang hindi lalabas kapag hindi daw magkakasex, hindi daw, hindi daw ako makukuha. So, nung time na yung pumasok... Sandali. Sandali, Yes, Mr. Chair. sino sino nagsabi? Si Janet Ahok. Janet Ahok? Sabi niya na kailangan makuha ka? May inutusan kasi siyang minor, nakasamahan ko. May inutusan siya nakasamahan mo? Oo, oh, na ipapasok kami sa kwarto, dapat makuha na ako. Janet Ahok, magsalita ka nga. pili ba ba babae ka ba? Lalaki. Babae ka, di ba? Babae, sir. O oh, babae. Kita mo ito, 13 years old. Babae. Pilipilit mong makuha ng lalaki. Dili na ano tinood, sir. Dili na tinood? Huwag mangani ko ng clue, sir, kaila. Ano? Hindi na totoo. Sabi ni Janet Ahok. Kung hindi totoo, may panahon po nga pong pinatawag ako eh, tapos tinanong na kung ano ko. Sinabi ko po yun, tapos sabi niya, tingnan mo nga saan galing yung apelyido mo, tapos ikaw pa yung may karapatang mag-adjust. yung apo nga ni Mamerto, tanggap nga yung asawa nila ako, pa kaya na saan galing yung apelyido ko. Yung apo ni? Mamerto. Ma'am? Mamerto. Mamerto. Tanggap nila na? yung asawa po nila. Tapos ako pa nga daw kung saan galing yung apelido ko, hindi ko na po matangga. Sino nagsabi niyan? Si Janet po. Oh, Janet. Tuloy na tinawad, sir. Ay, What do you think, Janet ba? Bakit mo sabi hindi tinuod? Babae ito. Na 13 years old, kinasal. Anong edad mo ngayon, Chloe? 15 na po. 15 ka na? Oh. What do you think? Sige nga. Please satisfy me. Bakit siya magsinungaling? Kaya magkosel nga na mga kasal dito. Sir, huwag magikasal na mo dito. Natinga na ganit ko mga bata, kay nga nung ingon-ana ang ilang ipanulti, nga naman na sila dito hinglogsung. Hindi lang ha, very consistent ha, Janet. Hindi lang siya nagsabi sa pangalan mo, Janet Ahok. Pati pa yung lalaki na pinipilit na magkipag sa kinasal sa kanya, ikaw pa nagbigay ng bayagra. Sinabi mismo nung lalaki ha, sana yun, nandito ba yan? Ikaw ang nagbigay ng bigas. So, dalawa na ito nagsasabi na involved ka sa, sa pilitang pag, pakipag-sex. Janet, isipin mo, may anak ka? Dili, lagi na, sir. Tinood, sir. May anak ka ba? Oo, no. sir. Babae, lalaki? Bajig, laki. Yung babae, how old? Mga 30 plus. Ano? Saka 10 years old. 10 years? Oh, palagay natin, yung anak mo ngayon, babae na 10 years old, pag dating nung edad niya na 13 years old, gagawin sa kanya yung ginawa dito kay Chloe. Ano pakiramdam mo? Okay ka lang? Dili, lagi na noon, sir. Hindi, tinatanong kita kung pakiramdam mo kung okay ka lang. Okay ka lang, ganoon yung anak mo, ikakasal, at iseks ng maaga. Gamitin mo microphone. Hindi. Okay. Hindi okay sa'yo. Pero sa ibang bata, okay ka. Si Teresa Agüed. Um, Salamat ka. I'm Mr. Chair. To Chloe, sa nangyaring ito sa iyo, ito ba yung nag sa iyo na umalis na sa kapihan? Yes, po. Sir. And uh, sa iyong pagkakaalam, ganyan din ba ang ginagawa sa ibang mga bata na pinipilit magpakasal, pinipilit mag-sex o kinukulong sa mga kwarto para gawin ang mga bagay na ito? Eh, hindi ko po, eh, hindi ko po alam yung sa iba eh, sa akin sa karanasan ko lang po. Okay. So yung iba hindi mo alam kung kinukulong din sa kwarto, hindi mo alam kung pinipilit din na makipagtalik. Okay. Umberto. Sa Teresa Yes, Mr. Chair. Maraming apo ka dito na minor na ikinasal. Una, si Mer Luis Angelo Sanico, minor, mamerto Galanidas Granzan, Merito Ila Galavia, minor. Tapos, isa pa, si Kyle Andre J. Cunyato, minor. Mamerto Galanidas Granzan. Okay lang, kayo pareho lalaki. Sige lang, kahit na minor. Pangatlo, ah, hindi naman talaga okay yan. Alam ko, hindi, hindi okay yan. Pero lalaki siya, pero hindi pa rin okay yan. Kaila Cunyato. Ito, babae ito. Minor. When married in Kapihan. Mamerto Galanidas Granddaughter. Tatlong apo mo, Mamerto. Mga minor de edad. Ikinasal, okay lang sa'yo? Uh, Your Honor, hindi naman yun sila kinasal. Pwede pa po, po ako po mag-explain? Sige, sige, sige. Explain ka. Kaya nga tinanong uh, kita. Unang-una, Your Honor, mayroon pa, pa, uh, palang mga pangyari na ganyan. halibawa yung uh, unang anak ko, uh, unang, unang uh, anak ko, babae. Kasi lahat sila, apat ay babae. Well, uh, nalaman ko lang nag uh, naka-sama na sila. Kaya nga, uh, sabi nila pa, wala, um, nagkasunduan na kami. Ko, my God, uh, ayaw kayong ipagkasal ko. Kanhiya ako dito sa kor. Punta kayo ng kung saan kayo. So, yun nga ang unang uh, nangyari sa anak ko. Yung bunso ko rin, ganyan din. Kung pagpagkasal ka mo sa butuan, wag lang dito kasi nakahiya. So, you think makasal sila? na no, no, minor no, yun? I am referring to... For... So, ikaw, very clear ka na iniiwas mo si Jerry sa kailang sa responsibilidad responsibilidad na pagkasal. No. Siya sabi, no, punta kay Butuan. Doon kay kasal? No, no, Gusto mo talagang iiwas kay Jerez yung pagpapakasal, ano? No, no. I'm sorry, Your Honor. Okay, go ahead. I am referring first to my children. Nga. Na ganyan ang nangyari. That's according to what you said. kaya nga, yung, yung, unang anak ko at saka yung bunso ko. At yung mga apo ko dalawa, totoo niya na pag ngayon mayroon silang mga asawa, pero wala, wala naman nagkasal sa kanila. Yun lang, nalaman ko lang na, kasi hindi naman kami ka, ng bahay. Malayo yung bahay namin, nalaman ko lang na nagsama na sila. So, anong magawa ko? Wait, do, do, you think, papaniwalain mo kami, na yung mga bata na yan, ganong edad, magsasama, magkaanak, without, alam ba, without your consent, kahit no. na, nandoon lang sila sa loob ng uh, SBSI, hinahayaan lang niyo mangyayari yan sa mga bata? Kaya, pinagalita pinagalitan namin na Your Honor. Pinagalita pinagalitan, niyo. ninyo. Kasi Tapos, ay ayaw ko mangyari na sinful yan. Pero bakit ang daming ganong nangyari? Hindi so ka, pinagalitan niyo. ninyo. Ayun ko basta sa iyong apo ko, yun ang nang nangyari na nagsama-sama sila. Ay mga so gusto mong maniwala ang komite na hindi mo sinasangsyon, hindi niyo sinasangsyon yung early marriages ng mga bata. Wala talagang kasalan. Sabahan lang. Uh, sa, lang. Dulog-dulog lang diritso. Hanggang magkabuntis at manganak. Okay lang kayo. Yan nang uh, gawin ninyo doon. Hindi naman okay sa akin. Kaya nga nagalit ako. Bakit nangyari yun? Oo, okay. nagalit ka. Bakit naging umabot ang tatlong anak mo? Apo mo na minor de Umabot ang tatlo, tatlo. Your Honor, please. Hindi ko sila mapigilan kung ano ang magawa nila. Hindi mo napagsabihan yung mga anak mo? Na peris dito mga bata natin? Pinagsabihan ko. Kaya nga yung yung unang uh, anak ko sinasabi ko, punta kayo kung saan huwag kayong magpaka ano dito? Kasi hindi naman maganda yan. At na-repeat naman yung mga apo ko. Kaya nga, ayaw ko mangyari yan pero wala na akong magawa. Tingnan mo, ginamit tuloy ni Janet Ahok na example yung apo mo. Kung ayaw makipag-sex ni Chloe doon sa kanyang uh, husband na 21 years old na ay na ikinasal sa kanya, sinabi sa so tuloy ni Janet Ahok, ito nga mga galanida, okay lang nga. Apelido nila, Galanida. Ikaw pa, ayaw mong pumayag, ayaw mong magpagalaw sa, sa iyong partner. Anong klase mundo ito? Parang kayong hindi dumaan sa pagkabata. Katanda na ninyo, pero hindi kayo dumaan sa pagkabata na kung ikaw ganyan, 13 years old, pilit kang ipasex, kahit na lalaki ka, papayag ka. Ay, naku. Ay, ang, ang masabi ko lang, uh, Your Honor, yun lang sa mga anak ko, na oh, ayaw ko yan. Lang. Ayaw ko yan mangyari. Yung, yung ayaw nga, ko. sinasabi ko sa iyo, tatlong apo. apo mo, edad, kinasal. Hindi ayaw hindi ko alam 'yung ko kinasal. Basta ang yung ko, na, hindi ko um, alam, kanina sabi mo walang kasalan. Ngayon hindi mo alam kung kinasal ha? hindi uh, Bakit uh, na 'yung uh, sagot mo ngayon? Eh, ang ang sabi ko, uh, your honor, hindi ko alam na hindi na, mo alam eh. na Kina, uh, kinasal. Kinasal ni Jerry Sykes 'yung anak mo, ano 'yung apo mo. Ang alaman ko lang nanaksama na sila kaya pinagalitan 'yung mga parents nila ano ito this is a eh, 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 repeatang history 'yung 'yung uh, bunso ko at sa kanyo isa na walang pahintulot lalo na doon sa bundok eh, 'yun nga ang mga bata sa uh, pantalang bantalang nag uh, sila kung ano man alam niyo kurong nakasunduan pag palaging ganun ha tingin ng mga bata doon normal na 'yan sa inyo so you are making the abnormalities to become to be accepted as normal by the children in your community sa kapihan. Kasi tinutulorate din eh. Granting, nasabi mo, hindi kinasali Pero very strong yung mga ebidensya na sinasabi na kinasali yung mga minoridad na yan. Granting na hindi niya kinasal. Pero the mere fact that it has come to your attention na yung mga bata ninyo doon, mga apo ninyo, mga minor de edad, nagsasama-sama, nagka-nabuntis, nagka-anak, wala mo lang kayong ginagawa. Nagiging normal at tingin ng mga bata yan. Marami kaming ginawa, your honor, yung sa mga asap ko. Ay, wag mo sa... Kung may ginawa ka, bakit ganun? Umabot tatlong apo mo. Ay, wag mo kong... Wag mo kong uh, lukuhin. Tatlong apo mo, minor de edad, tapos sabihin mo, may ginagawa ka? Uh, wag mo akong lukuhin dito. Your Honor, please, uh, I'm, Buma I'm just telling the truth. Na hindi ko Kumanda ka. Mga... Kumanda ka pagkabata. Isipin mo kung bata ka, ginaganoon ka, pinipilit kang makipag-sex sa isang ayaw mo. Minordidad ka. Hindi mo nga alam kung itong 13 years old ay dinatna na. Naging babae na ba ito? O kung wala pa talaga, sus, parang, kang pinapatay, pinapatay ka talaga. That's uh, grabe. Sobra. Ikaw, Janet Ahok, meron ka rin anak. Si Jomong Ahok na minor de edad. Kinasal. Married to Matsai. May anak na sila. Isang lalaki. Okay lang sa'yo? Minor de edad anak mo? Hindi Ahok. Okay lang sa'yo? Kailangan ang kagustuhan, sir. Huwag ko mahimu. Oh, yun na. you're a very irresponsible parent. I tell you. Mm. As, far, as far as my standard is very resp irresponsible. responsible. Pinipilit to pa yung iba. Senator Risa, go ahead. Oh, Mr. Chair, mm, bago ko itanong ulit yung ating mga departments dun sa next steps, Senor Aguila, sa inyo ko ibigay yung isang last word dito. Ano pong tingin nyo dun sa naranasan ni Elias Chloe? Narinig niyo po yung kwento niya kanina, yung ginawa sa kanya, yung karanasan niya. Anong tingin niyo doon? Pag tat itatanggi niyo na naman pa iyon? Hindi ko po alam kasi hindi ko siya kilala. Kung tanungin, niya, tanungin natin yung parents niya kung nangyari ba yan. Yung tinatanong ko po Mr. Chair kay Senyor Aguila ay yung tingin nila sa salaysay ni Elias Chloe bilang nasa kustodiya ng DSWD at tinulungan para ilagay yung kanyang karanasan sa kanyang affidavit. Wala-wala kayong isip o naramdaman dun sa kanyang pinagdaanan. Wala akong alam niyan, Senator. Ay, dapat ang isang Senyor Aguila na incarnation ng Santo Niño, ng Diyos, dapat alam at dapat may, may pagmamalasakit. Pero obviously, kahit dito sa kwento ni Elias Chloe, uh, ay wala. So, ganyan, Mr. Chair.